Ang bahala sa'yo.
Uy! Gagi! Uy! Uy! Gagi ba? Uy, tumakay niyan! Mabigat.
Isang malaking pagkakamali na magsusorry ka sa akin.
Uy, gagi! Grabe ka!
Kiluwa, baka galawin ka niya! Humanda ka, Kiluwa!
Grabe ka!
Makatama kayo ha?
Hindi ko kasi matanggap na galing kayo sa Gito. Tsaka umiinom kayo ng Gito Red.
Galing sa
Masarap yung Gatorade pag mainit.
Ay! Ay! Gagi!
Sino to? Gago!
Pamilyar sa akin ang mukha niya!
Ay, kilala ko yan si ano? Si Ned! Si Oreo!
Huwag kayo mag-away, mga p***! Gusto ko na makipagbati sa'yo. Pero ginamitan mo ako ng Nen. Nen uses yarn.
Babae ka ba?
Yobot ako pero babae ang puso, lalaki ang puso ko.
Uy, wag!
Ay, gago ba?
Slow mo! Abangan ng mga kabanata!
Uy, di pa tapos!
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos!
Gagi. Par, ay, ayoko na tumambay dito. Lagi nadaan pala dito sila Kilo, ha?
Oo.
Mamaya mayari tayo dito eh.
Makakupal naman yun eh.
Araw-araw yun dito, tol.
Kaso ano, pero may kulang sa kanilang isa eh.
Kulang?
Kamusta na kaya si
Isa?
Oo, yung nakasalamin.
Fiske?
Kaya nga eh, nasa na kaya siya?
Ay, eto.
Yung tatay mong si Ching, okay pa ba?
Hindi ko alam kay Jing, lalakas na mag-inom ni Jing.
Gagi, dito naman sila.
Ano mo, sabihin mo yung papa mo, huwag na uminom ng uminom. Gago, liquor ban ngayon!
Nag-yosi pa. Kaya nga eh, nag-yosi pa siya.
Uy, may mga da...
Gagi, ayan pala si Jim.
Sila yung nakaraan.
Ayun, sila yun.
Dito na naman sila.
Uy, gagi, kilo.
Kiluwa, ako nang bahala dito, iwan mo na ako.
Hindi pwede, Gon.
Tignan mo.
Ako ang bahala sa'yo.
Uy! Gagi! Uy! Uy! Gagi ba? Uy, tumakay niyan! Mabigat yan, mabigat yan.
Tangina mo. Mabigat to. Alam mo ilang pounds to?
Ilang pound?
25 pounds.
Mabigat, bigat yan, mabigat yan.
Kami ang Hunter x Hunter. Ako si Killua!
Takot ako si Gon.
Oo, alam namin.
Gogi.
Oo, alam namin, nakarampa kayo eh.
Sila nga yan, sila nga yan.
Ba't kulang kayo? Di ba apat kayo magkakaibigan?
Hindi, kasi nakaaway namin si Kurapika nung nakaraan.
Ay, gogi. Oo nga pala, dahil sa ano, sumali kayo ng spiders.
Hindi pa kami okay ngayon, Kurapika.
Balak namin mag-sorry sa kanya. Kaya nandito kami. Baka isang malaking pagkakamali na magsusorry ka sa akin.
Ay, gagi, grabe ka.
Kiluwa, baka galawin ka niya!
Saan galing yan?
Grabe ka!
Humanda ka, Kiluwa!
Makatama kayo ha?
Kurapika! Wala! Hindi na kami spiders!
Gagi yung kadena niya!
Grabe yun, Nen!
Hindi maaari ito.
Lumalabas!
Kaaway ko pa rin kayo. Hindi ko akalain na magiging kaaway ko kayo.
Inaaway nyo kasi.
Kurapika, sorry na.
Hindi ganun kadali yun.
Sorry na.
Gon.
Babae ka ba?
Yobot ako pero babae ang puso, lalaki ang puso ko.
Oo nga pala.
Kurapika!
Gogi, ayaw pa tayo.
Sorry. Tatapusin na kita!
Uy!
Ikaw si Kurapika!
Kurapika, kaibigan mo yan!
Tatapusin na kita, Killua! Wag! Kurapika, ng mga nakarang araw, gusto ko na makipagbati sa'yo.
Gogi,
Pero ginamitan mo ako ng Nen. Nen uses yarn.
Oo.
Hindi ko kasi matanggap na galing kayo sa Gito. Tsaka umiinom kayo ng Gatorade.
Galing sa
Masarap yung Gatorade pag mainit.
Gogi, guys!
Tatapusin ko na kayo dalawa!
Ay, gago, huwag ka makadamay kayo! Ay! Ay! Gogi!
Sino to?
Gago! Pamilyar sa akin ang mukha niya!
Ay, kilala ko yan si ano?
Si Nen!
Si Leorio!
Huwag kayo mag-away, mga p***!
Leorio! Kumpleto na tayo!
Si Oreo!
Kompleto na sila.
Si Oreo ba yan?
Si Oreo! Yorio, ngayon ka na namin nakita! Ang arte na ito, alcohol pa oh.
Gogi,
Mga madudumi kayong tao eh.
maarte pala si Leorio sa personal.
Islam.
Gogi, bilis.
Slow mo, slow mo! Uy!
Uy, gogi, mabagal.
Islam mo.
Gogi.
Uy!
Kompleto na!
Uy! Lapit kayo dito!
Ano pinag-aawayan ninyo?
Gogi.
Mga engot.
Ay, gogi. Gogi, ganyan postura talaga ni Oreo.
Lumapit ka nga. Leorio. Spider-Man yung dalawa na yan. Spider-Mans. Ano ba yun? Spiders.
Spider lang yan, di ba? Spiders na.
Spiders silang dalawa.
Tumiwala na kayong dalawa?
Kaya kailangan tatapusin ko na yung mga yan!
Huwag, Kurapika! Magbabati na tayo!
Ang ganda nila panoorin, oh, 2v2.
Uy!
Dalawahan niya, dalawahan niya.
Eh, tapusin ko na yan.
Yorio!
Pasok kayong dalawa dito!
Uy! Wala naman eh.
Wala ba?
Gogi, kala ko may kapangyarihan na sa'yo.
Wala ka naman nin eh.
Sige, ganito na lang. Tatapusin ko na lang kayong tatlo.
Uy! Kurapika, parang wala naman tayong pinagsamahan.
Gogi.
Tang ina mo, kakalabas ko lang sa video na to.
Seryoso na si Gon.
Mawala ka agad ako.
Huwag mong patay, huwag mong idamay, dalawa na lang kami ni Killua.
Parang awa mo na, Kurapika.
Uy, tingnan niyo ako! Ang bilis ko!
Wow!
Wow!
Walang ginawa si Leorio, pati tumakbo lang.
Leorio! Leorio, nung nakaraan kasi, inatake kami ni Kurapika dahil sabi namin, spiders na kami. Pero ngayon, wala na.
Ganito palang kwento.
Kurapika, wala na.
Kurapika, tapos ka na!
Uy!
Uy, wag!
Ay, gago ba?
Slow mo! Abangan ang mga kabanata!
Uy, di ba tapos?
Uy, hindi ba tapos?
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos.
Gogi, may ganito palang kwento.
Hindi!
Ayan na!
Pero,
Nasalag niya! Hindi maaari to!
tatapusin ko lang silang tatlo.
Huwag! Huwag!
<laughs> Nakatingin-tingin mo siya dito.
Huwag kami tatapusin. Magbati na tayo.
Oh, grabe ka.
Oh, buti na kayo, Kurapika.
Oo nga, oo nga.
Sanay kami magkakaibigan kayong apat eh.
Kaya nga. Grabe, totoo pala
May ganyan palang kwento
Pasalamat kayo.
personal.
dito.
Hindi ko kayo matiis.
Turn na live action.
Tunay nga talagang mga kaibigan ko kayo.
Ayun! Ayun, ito na yung mo to.
I have a two language.
What?
Where, two language.
Two language.
Yes, yes.
Sige, in the front.
Where you from na Songshu?
Ano?
Huh?
Taga saan ka, Kupal?
Ah!
Ah!
Galing ako sa
Nag-ano siya, nag-Japanese din pala talaga.
Ano si Oreo?
Oo, si Leorio.
Uy!
Ay!
Ano ba?
Marami ka lang na si Leorio.
Nag-iilonggo.
Kurapika. Patawad na. Patawarin mo kami ni Gon.
Tapos uulitin nyo pa.
Huwag niyo na kasi ulitin.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Uy, hindi na ah!
Huwag niyo na ulitin.
Di ba hindi na? Di ba hindi na?
Huwag na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na yan.
Grabe kasi kayo eh.
Yung may hawak siyang kadenang ginto, oh.
Go.
Kung ayaw mo pumayag, Kurapika. Uy! Uy! Huwag mo ako pipigilan!
Uy, uy!
Tigil na, tigil na, Gon.
Malakas yan, makadami kayo dito.
Gon, tumigil ka na. Pasalamat ka. Pinatigil ko si Gon. Kung hindi, tapos ka na, Kurapika.
Ang init na. Yung costume ko, ang init-init.
Oreo,
Oh, wait lang, position ko lang.
hindi maaari ito.
Uy, go!
Pinagtutulungan ako ng dalawa.
Pawis na pawis na.
Ang init ang costume ko, putang ina.
Tapusin niyo na sila.
Tapusin na tayo.
Be, may request muna kami apat.
Ano bang request niyo?
Gusto namin makita namin yung nakaganyan, tapos yung pamimili.
Oo, oh, dami post yung apat, yung post yung apat.
Oh, yung post. Tama, tama, tama.
Posing.
Sige, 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 sige. Wait lang ah.
Tim, una muna kay Kurapika.
Kay Kurapika muna, kay Kurapika.
Kurapika muna.
Kurapika.
Kinuha ko.
Tangina, stable naman.
Oh.
Ayun na, ayun na, oh.
Hey, gonna see the guns but I gonna guns but I gonna guns
Tara, pumunta na tayo sa Greed Island.
Tara!
Gogi, punta na sila.
Patayin niyo ako, mabuti.
Go, go!
Gugong galing nila.
Woo! Ayun lang oh.